Alright, installation tayo ng panggilid. Ayan, TMX 125, TMX 155, CG 125, CG 150. Yan, inuna, tinusok yung cambio. No, may washer yan doon sa ilalim. Patapin, Brad. Kalog. Oh, yung uring ha, may uring dalawa sa ilalim. Ayan. Maganda pala pag iba ang nagbubuhay at ako nagbibideo. Tapos, what's next? Oh, yung tornilyo na dalawang flathead. Oh, hindi pwede dyan yung oval head o hexagonal.
Para saan itong ganito?
Doon yan sir sa kabila. Ayan oh. So, impact drive gagamitin. Okay. Galing. Kasanayan na lang talaga sa paghawak ng ano, impact wrench. Pinion gear. Ayan. Ito, kahit pahuli mo ito, kabit mo muna yung sa clutch housing. Pahuli mo ito. Pero TMX 155, hindi pwede. Kailangan iuna mo yung clutch housing. O, ayan yung clutch housing. Yun, oh. Gear. O, ayan yung gear niya.
5,755. Aw, 4,755.
Ayan. Tapos, assembly ng clutch. Di na namin tinanggal.
755.
Yan, di na namin tinanggal. Okay naman yan eh. Washer. Yuhu. Yung may nakasulat na out. Minsan naman tuldok lang. Tapos yung nut, dalawang klaseng nut niyan. Yung isa may crown, yung isa wala. No? Oh, ito walang crown, no? Yung kasi may tupian yun eh. Tapos, itong rotor pump and washer, kaparehas nung dito. No, kaparehas na nandito. Bago nut. Yan. Simple lang pala magkabit nito. Tapos, higpitan na natin. Kailangan mahigpit, no? <laughs> DIY. Ayun, no? Bahala sila. Walang edit ito, ha? Walang edit. Tuloy-tuloy. Kahit yung itlog niyang tabingi, kitang-kita sa camera. Walang problema yan. <laughs>
Uy, itlog ko nakikita.
Oh. Oh, ayan na. Oh, shoutout sa nagpunso nito. Kung sino man nagbiyak nito dati. Oh. <laughs> Rotor pump cover with gasket. Yung kanyang 5 mm bolt na flathead.
Saan yung bolt?
Yon. Saan ba yung bolt? Oh, kasi yung isa kanina, haros na ito. Yan. Haros na kaya pinapalitan na lang namin. Okay. Wow, original. 20 pesos ang isa. Ayan, no.
Tibay kasi yan kapag original. Right? Yun, no? Sarap pa naman magkabit niyan kapag bago. Yun. One down. Shout out pala sa may-ari, si Bossing. Ayan. <laughs> Shout out, boss. Abangan mo na lang, boss, sa YouTube channel natin, sa Kuya Lan MotoTV. Yan, i-upload natin dyan. Oo. Oh. Ayos na ayos yan, boss. Yun, no. Talso, gebera. Yun, no, kinamay lang, oh. Yun, oh. Yun, panalo. What's next? Bossing, Master Amo Manager. Bearing. Yan. Yun, no. Tapos, oh, ibang klase, ah, Pantemix, no. Hindi siya kagaya ng mga 125 na, no. May pushrod lang. Tapos, okay na yan. Kapag kinabit nyo na yan, lahat, okay na yan. Gasket, dowels, mga dowel pin, yan. Covers na lang, higpitan na lang. Yan.